Lead up, got me thinking, babe. Tell me if you with it, 'cause I'm with it, babe.
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan
Guys. Pre, shout out sa taga Bohol, pre. Bujol.
Shout out, shout out.
ng halik ng kamalasan.
5,000 followers. Shout out dyan.
Duda.
Pinapangkong marahan ang hagdanan para lamang makilatan
Gabujol. Siomai rice.
sa kaitaas-taasan. Ngunit, o kaibigan, huwag kang magpapasinda. Kaibigan, easy lang sa iya. Yoma! Dahil wala ring mangyayari, tayo walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan. Umaaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan.
Okay, what's up guys? So karon gikan namin nang apply guys. So apply na to guys.
Umaaraw,
Dito mi sa Dolomite guys. Shout out sa taga Bohol guys.
umuulan. Huwag kang maawa sa iyong sarili.
So karon mo suroy mi dito sa Dolomite guys.
Isipin na wala ka ng silbi
Dolomite.
sa dambuhalang kalokohan. Bukas sisikatin muli ang araw, ngunit para lang sa may tiyagang maghintay. Ay, ay, ay. Kaya, o kaibigan, huwag kang magpapatalo. Kaibigan, itaas ang noo. Oh yeah. Dahil wala rin mangyayari, tayo walang mapapala.
Alas 3 sa hapon guys. Gikan namin sa pag-apply guys.
Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan.
Usar na sa mga towards Kin amo sa station guys.
May panahon para maging hari, may panahon para madapa.
Sa
Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan.
guys.
Shout out sa taga Bohol diya.
Umaaraw, umuulan.
Bohol.
Umaaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umuulan.
So karon guys, kami sa Dolomite guys.
Ay, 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 ay.
Ah, murag balas tinuod guys. Ah, first time na to makakitag balas diri guys. Kaya sa ato ang balay, tapos puro ba na guys?
Dahil wala ring mangyayari, tayo'y walang mapapala.
Kubkob ya guys. Shout out sa taga Bohol.
Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan.
Ah, hapit ta mo surrender. Ay, surrender tinuod.
May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan.
Pangtanaw ko na pre.
Umaaraw, umuulan. Umaaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan.
Ha?
Woo!
Shout out dia. Padulong na mi og Dolomite guys. Moagi daw mi sa entrance ko para picture picture ba. Yeah. Siguro 5 minutes ra. So tara. Perti ka init koy, so nagdala mi og kanang extra shades koy kay aron pangontra sa kainit sa atong mata koys. Ang kauban koys, hapit ta ka surrenderin koys.
Ano, exit na?
Kubkob na sa ta koys. So karon guys, wa may kasulod kay malas kay kada Huwebes di pwede pasudlan. So close. Parang Dolomite koys. Mura pud siyag balas koys oh. Eh, grabe ka init.
Karon guys,
Pinawisan na ako lakad tawid eh.
Si Sultan rami diri guys. Saka picture picture guys. Picture ta, pre. Pre. Picture ta. Parang Dolomite diri guys.
Eh.
Sabi. Ah. So tara guys. Ah. Wala sa graba day guys.
Pre.
No graba.
Pre. Pre.
Graba. Para sa graba. So sa okay. Agi mi diri sa kon guys. Sa overpass.
Kami dala na oh.
Dolomite. Karon guys, niagi mi diri sa overpass guys. Eh, ang init.